Mga idol at kabayan, matinding puwersa ng Israel sa kalupaan, pinasok ang Gaza. Nasa tatlong direksyon umaatake ang puwersa ng Israel laban sa Hamas. Israel Defense Force, hinati sa dalawa ang Gaza. Iran, hanggang sa ngayon wala pa ring tulong na ibinibigay sa Hamas. Ito ay dahil na rin siguro sa matinding puwersang inilagay ng Amerika sa gitnang silangan. Iran, nanawagan na lang sa United Nations na patigilin ang opensiba ng Israel. Alyansang BRICS, mahina pala. Saudi Arabia, Defense Minister, nasa Amerika na, muling pinagtibay ang pakikipag-alyansa sa Amerika. Dito napatunayan na pagdating sa depensa, Amerika pa rin ang number one. Good news, Japan at Pilipinas natapos nang i-install ang pinakabagong air defense system nito sa bansa. Grabe, dalawang B one B bomber ng Amerika lumipad mula sa United Kingdom at lumapag sa bansang Turkey. Napakalapit lang ng Turkey sa Syria, Lebanon, Iraq at maging sa Iran. Isa sa mga rason kung gaano kabilis umaksyon ang puwersa ni Uncle Sam. Bago pa man simulan ng Israel Defense Force ang kanilang tinatawag na ground offensive sa Gaza, nagbabala na ang Iran na tutugon ito kapag itinuloy ng Israel ang nasabing operasyon. Pero ang babala ng Iran ay walang epekto. Ikinasa ng Israel ang ground invasion sa Gaza sa paniniwalang ito ang solusyon upang masigurong walang matitirang Hamas sa mundo. Ipinakita ng Israel Defense Force ang napakaraming mga main battle tank, armored personnel carrier at iba pang mga sasakyan pandigma sa panahon ng pagpasok nito sa Gaza. Isa-isang sinuyod ng militar ng Israel ang lugar kung saan nagtatago ang mga kalaban. Sa pagpasok ng opensiba ng Israel sa Gaza, ilang araw pa lang ang nakalipas, isang hakbang na akala ng mga kalaban tulad ng Iran at Hamas na hindi kakayanin ng puwersa ng Israel. Ayon sa open source, ang mapang ito, ang kulay asul ay nagpapakita ng operasyon ng Israel sa loob ng Gaza. Kung inyong mapapansin sa larawan, nasa tatlong direksyon umaatake ang puwersa ng Israel sa lokasyon ng Northern Gaza. Sa mga nagtatanong kung ano ang ginagawang hakbang ng Iran upang pigilan ang Israel, hiniling ng Iran Foreign Ministry spokesperson sa United Nations na tigilan na ng Israel ang opensiba nito, isang patunay na dahil sa lakas ng puwersa ng Israel at Amerika hanggang sa mga oras na ito, hindi direktang nakikisali ang puwersa ng Iran sa digmaan.
Sa ibang balita naman mga kabayan, kinumpirma ng U S Department of Defense na dumating na ang Saudi Defense Minister sa Amerika para sa napakahalagang mga pag-uusap. Ang Ministro ng Depensa ng Saudi Arabia na si Prince Khalid bin Salman ay nakipagpulong kay U S Secretary of State Antony Blinken noong Miyerkules sa Washington, D C. Isang pagpapakita mga kabayan na ang alyansang BRICS ay hindi ganon kalakas kung alyansa ang pag-uusapan. Ilang beses ipinakita ng Saudi Arabia sa Amerika ang kanilang katigasan. Pero nang dahil sa kakayahan at kung gaano kabilis dumating ang mga kagamitan sa pandigma ng Estados Unidos para suportahan ang kaalyado, biglang balik Amerika na naman ang Saudi Arabia. Tinalakay nila Prince Khalid at Secretary Blinken ang mga pagsisikap na pahupain ang tensyon sa gitnang silangan. Sa gitna ng patuloy na digmaan ng Israel at Hamas sa Gaza, ang dalawang ministro ay nagsagawa ng pag-uusap kung saan sinuri nila ang makasaysayang pagkakaibigan sa pagitan ng Saudi Arabia at Amerika. Muli nilang pinagtibay ang estratehikong partnership ng dalawang bansa sa sektor ng militar at depensa. Tinalakay ang mga paraan para palakasin at pahusayin ang relasyon at itinampok ang mga nangungunang panrehiyon at international na tungkulin ng dalawang bansa sa pagkamit ng pandaigdigang kapayapaan at seguridad. Balitang Pilipinas naman tayo mga kabayan. Good news! Japan! Ipinakita ang unang air defense radar na kanilang na-deliver at na-install dito sa Pilipinas. Ayon sa Japan, ang pampubliko at pribadong sektor ay magpapatuloy na magkakaisa para sa paghatid ng natitirang dalawa pang air defense radar para sa Pilipinas at para mapalakas pa ang defense cooperation sa pagitan ng Japan at Pilipinas, kabilang na ang defense equipment at technology cooperation. Sa bansang Japan, maraming salamat! Grabe talaga mga kabayan ang Amerika. Hindi lamang mga barkong pandigma, super carriers, fighter jets ang kanilang idineploy sa gitnang silangan para masigurong hindi makikisawsaw ang ibang mga bansa sa digmaan ng Israel at Hamas, dahil maging ang kanilang dalawang B one B bombers na ipinadala mula sa Air Force Base sa Texas patungong United Kingdom ay nakuha na ring lumipad at naglanding pa sa paliparan ng bansang Turkey. Matapos nitong maglanding at mag-refuel sa Turkey, lumipad ito at nakipagsanay sa Turkish Air Force. Kung makikita nyo sa mapa mga kabayan, napakalapit lang ng Turkey sa bansang Israel, Syria, Iraq, Iran, Jordan at sa iba pang bansa sa gitnang silangan. Isa sa mga rason kung bakit di makaporma ang mga kaalyado ng Hamas. Aktwal na video, panoorin!
Laban Pinas.